Magandang araw sa inyong lahat. Welcome once again to this channel. This is Attorney Lei. Maraming salamat sa patuloy ninyong pagsuporta sa channel na ito. Ang episode natin ngayon o ang i-discuss natin ngayon ay tungkol sa support o suporta. Suporta para sa legal na asawa o yung tinatawag na spousal support at suporta para sa mga anak o yung tinatawag na child support, legitimate child ka man o illegitimate child. Ano ang tinatawag na support? Base sa Article 194 of the Family Code, support comprises everything indispensable for sustenance, dwelling, clothing, medical attendance, education, and transportation in keeping with the financial capacity of the family. The education of the person entitled to be supported referred to in the preceding paragraph shall include his schooling or training for some profession, trade or vocation, even beyond the age of majority. Transportation shall include expenses going to and from school or to and from place of work. Ito yung mga basic na pangangailangan para mabuhay, tulad ng pagkain, tirahan, damit, gamot o medikal na pangangailangan, edukasyon, transportasyon. Sino ang may obligasyon na magbigay ng suporta sa bawat isa? Article 195 and 196 of the Family Code provides. Ito po yung mga enumeration kung sino yung dapat na magbigay ng support. Una, the spouses, mag-asawa o legal na asawa. Pangalawa, legitimate ascendants o descendants, usually lolo o lola at descendants, mga apo. Halimbawa, kung sakali na hindi makapagbigay ng suporta ang magulang sa kanyang anak, ay maaaring ang lolo o lola ay obligado na magbigay ng suporta sa kanyang mga apo. Pangatlo, parents and their legitimate children and illegitimate children of the latter. Ito yung mag-ama o mag-ina, joint obligation o parehong obligasyon ng mga magulang na suportahan ang kanilang mga anak. Pang-apat, parents and their illegitimate children and the legitimate and illegitimate children of the latter. Ibig sabihin, kahit na illegitimate child ka, ay dapat mayroon ding suporta na natatanggap mula sa iyong magulang. Panglima, legitimate brother and sisters, whether full or half-blood. Magkapatid ay obligado rin na magbigay ng suporta.
Ano ang amount o halaga ng suporta na dapat ibigay? Article 201 of the Family Code provides, the amount of support in the cases referred to in Article 195 and 196 shall be in proportion to the resources or means of the giver and the necessities of the recipient. So magkano nga ba ang suporta na dapat na maibigay o matanggap? Walang fix na halaga kung magkano ba ang suporta na dapat ibigay sa iyo. Walang formula. Kung 10% ba ng sweldo o 50% ba, wala pong fix na halaga. Dapat tandaan na ang halaga ng suporta ay base sa pangangailangan ng humihingi ng suporta at base na rin sa kakayahan ng isang tao na magbigay ng suporta. Ano ang gagawin ninyo para makakuha ng suporta? O ano ang gagawin ninyo kung sakaling hindi nagbibigay ng suporta ang tatay o nanay sa kanyang anak? O kung hindi nagbibigay ng suporta ang inyong asawa sa inyo? So una, pwede kayong manghingi ng suporta sa pamamagitan ng demand letter o kaya naman ay ipatawag ninyo sa barangay para magkausap kayo at mapag-usapan ang tungkol sa suportang inyong hinihiling. Pangalawa, maaari rin kayong lumapit sa pinakamalapit na public attorney's office o kaya naman ay sa private lawyer para ipatawag yung taong hindi nagbibigay ng suporta at ito ay mapag-usapan ng mabuti o kaya naman ay makagawa ng kasunduan patungkol sa suporta. Pangatlo, maaari rin kayong mag-file ng criminal case for violation of RA 9262 o yung tinatawag na economic abuse. Maaari rin kayong mag-file ng civil case for support. Ito po ay ipa-file sa korte. O kaya naman ay maaari rin kayong mag-file kung sakaling nag-file kayo ng petition for annulment o ng declaration of nullity of marriage o kaya naman ay legal separation, ay pwede na rin isabay ninyo ang issue tungkol sa suporta at maaari itong ibigay sa inyo ng korte habang dinidinig ang kaso sa korte o yung tinatawag na support pendente lite. Hanggang dito na lamang at maraming salamat sa inyo. Please continue to support this channel and feel free to leave a comment and subscribe as well. Maraming salamat po. Bye!